Pwede nga bang gamitin ang valid I D ni husband sa pagve-verify or pag-activate ng SPayLater, ShopeePay at S-Loan? Tara, alamin natin. Itong question na to ay nanggaling sa Facebook kay Ma'am Saije. Natanong niya kung pwede bang gumamit ng ibang I D, I D ng husband niya for verification. Bago ko muna sagutin niya, tignan niyo muna itong Shopee account ko. Makikita niyo dyan yung username ko na Aya twenty-seven at proof ko sa inyo na ito talaga ay, ay aking account. Yan, nakikita nyo gender, female, ayan din yung birthday ko. Tapos makikita nyo na activate na itong SPayLater ko. Sa mga past video ko is nakikita nyo naman na nakakabili na ako gamit ang aking SPayLater at ito naman yung S-Loan ko. Activate na rin siya at once ko na rin siya nagamit, pero ngayon nabayanan ko na kaya five thousand ulit yung credit limit niya. Maniwala kayo o sa hindi, lahat ng I D na ginamit ko sa pag-verify dito, dalawang ito ay I D ng asawa ko, specifically driver's license niya. Pero di basta-basta ang pag-verify or pag-activate gamit ang I D ng inyong asawa. May mga factors din na dapat nyong malaman. Una-una na dyan ay hindi dapat ginamit sa ibang account para i-verify or i-activate yung Shopee Pay Later, Shopee Pay, or S-Loan. Kasi pag inulit nyo yun sa paggamit yung I D niya or mga information niya is malalaman nila yun at hindi yun ma-approve. Mas maganda rin na may work na yung husband nyo kasi pag may ilalagay kayong company name or kung saan siya nagtatrabaho, mas mapapadali yung pag-approve sa kanya kasi syempre malalaman ng Shopee talaga may pagkukuha na kayo ng pambayad or pera na ilalagay nyo sa Shopee Pay dito sa Shopee. Tapos dapat lastly is same kayo ng address syempre at kasama nyo si hubby pag gagawin nyo to kasi kailangan ng face verification. So, paano naman itong Shopee Pay ko? Itong Shopee Pay ko need i-verify. Unang ginagamit ko pa dito is yung I D ko talaga, yung PhilHealth I D ko. Ilang try na rin ako dito, laging nare-reject. Pero yun nga, laging reject. Tapos iyan, need nyo munang i-fill upan itong mga personal information. Kung valid I D ng asawa nyo yung gagamitin nyo, dapat lahat ng ilalagay nyo ditong info ay sa asawa nyo. Name niya, yung age niya, last name, lahat dapat dyan is same sa I D nyo. Sa I D niya na gagamitin ninyo. Nung una talaga, hindi pa ako sure kung pwede nga gamitin yung I D ng husband sa Shopee Pay. Kaya dali-dali ako nag-chat sa customer service. So, ang tagal ko nag-antay dito. Halos thirty minutes ako nag-antay dito sa live agent nila. Pero ayun nga, nasagot naman niya yung tanong ko. At sinabi niya nga as long as nakalink sa ibang Shopee account yung I D na gagamitin natin is okay lang. Pwede, pwede natin siyang gamitin. Sa tatlong ito, itong Shopee Pay, SPayLater at S-Loan, pwedeng pwede nyong gamitin ang I D ni husband. Video is itatry ko i-verify yung Shopee Pay ko gamit nga ang I D ni husband at titignan natin kung gaano katagal siya ma-approve o mare-reject na naman siya ulit. Thank you for watching. Yun lang!